Hello, magandang araw mga kabayan. Ito may maganda tayong ano sa free ride. And siguro nakikita naman ninyo sa likod natin. Siya ngayon ang bahagi ng free ride, alas 12 hanggang alauna ni Kuya. Ayan. Ma'am, saan tayo papunta, ma'am?
Sa Avenida. Avenida yun, no?
Oo, sakayan ng ano.
Sa sakayan ng bus.
Ayan.
Pa probinsya.
Ayan si ma'am galing dito sa Malate, papunta siya ng Avenida. Pauwi ng probinsya. Saan probinsya niyo, ma'am?
Tarlac.
Ayan, taga Tarlac siya, mga kabayan. Siya ngayon ang bahagi natin sa free ride. Ayan. Anong pangalan niyo po, ma'am?
Michelle.
Michelle.
De La Cruz.
Oy, Michelle De La Cruz. Kaano pa siya ng middle name initial ko? Nanay ko, De La Cruz. Ayan. Saan kayo sa Tarlac, ma'am?
Gerona.
Ayan, taga Gerona Tarlac si ma'am. Shout out sa inyo mga taga Gerona Tarlac. Ayan, siya ngayon ang nakachamba sa free ride ni Kuya.
May ganyan pala, no? May free ride pala.
Oo. Oo.
Walang,
Ma'am, tatanungin ko kayo, anong pakiramdam dahil na-offeran kayo ng free ride pauwi ng probinsya?
ano, pakiramdam lucky. Ganyan.
Ah, <laughs>
<laughs> Lucky kasi natsambahan yung free ride ni Kuya.
oo, kasi araw-araw natin gagawin to para tulad nyo, pauwi probinsya, ano,
Ano, makaipon.
kahit papaano nadudugtungan yung mga pamasahe natin, ano?
Ako, malaking tulong, di ba?
Oo naman.
Ano ngayon, mahal ng pamasahe.
Tapos malpagas, ano? <laughs> Eh, shout out nyo yung mga kapitbahay nyo.
Ano, bago pa lang kasi kami doon sa ano.
Sinong, hindi, mga kakilala nyo, shout out nyo na po.
Shout out sa mga nakakilala sa akin. <laughs>
<laughs>
Shout out sa inyo.
Ayan.
Bye.
Ayan si Ma'am Michelle, napakaganda, di ba? Ayan siya, oh. Ngayon, anong pakiramdam, Ma'am Michelle, dahil mayroon palang taxing ganito, nag-o-offer ng free ride?
Ano, syempre una, parang na-shock, di ba?
Sige, lapit lang po. <laughs>
Tapos, happy, happy din. First time ako mga free ride.
First time ba, ma'am? First time?
First time.
Ayan, medyo Nahihiya lang ng konti si Ma'am Michelle pero and mga kabayan, bahagi siya ng free ride ni Kuya sa tanghali.
Ang free ride ni Kuya, mag-subscribe na kayo kay Kuya.
Ngayon sana yung nakakapanood sa mga video natin, support na lang o kaya paki-like and share or subscribe.
Yes.
Ayan si ate, pauwi ng norte, bagamat may bagyo sa kanila ngayon, uwi pa din siya.
Ang papasukan kasi, kailangan sa mga bata.
Oo. Oo. Ilan ang anak ni Ma'am Michelle, ma'am?
Tatlo.
Ayan, tatlo na daw po anak ni ma'am. Ay, ni ma'am. Tatlo na anak ni Ma'am Michelle, pero tingnan nyo naman yung itsura, napakaganda, bata. <laughs> Ayan mga kabayan, ayan, nandito kami tumatakbo ni Ma'am Michelle sa Taft Avenue. Ayan. Ayan si Ma'am Michelle.
Naantok na. <laughs> Wala pang ganong tulog.
<laughs> Paano yun ma'am pag ano, babalik din uli kayo dito ma'am?
Sa ano pa, mga 1 week.
Ah, 1 week ka pa, 1 week pa balik nyo dito.
Kailangan magtrabaho din kasi para sa pag-aaral ng mga bata.
Ah, maganda din kasi pag ano, yung pag nag-work ka dito tapos sa probinsya, alam mo na rin kasi mahirap ang pera talaga. Ito pala Ma'am Michelle, paliwanag ko sa iyo nung kasi nakababa ang metro natin. For ano lang naman yan, tawag nito, for safe lang sa travel natin, gawa ng minsan yung mga terminal ng bus may huli.
Mm.
Baka makasuhan tayo ng contracting passenger, kaya nakababa lang po yan, pero free ride kayo.
Naku, napakaraming ganun sa totoo lang, yung mga taxi driver na ano.
Oo. Oo. Anong pakiramdam ma'am dahil siguro anong mga nakaranasan nyo po sa mga nakaraang pagtataksi
Pakiramdam na?
na pagsasakay kayo ng taxi, ano, paano ba? Madalas ba namimitrohan kayo?
Ano, okey naman pero mas minsan lalo 'pag rush hour ganyan or umuulan, maraming mga taxi driver na ano, yung nga sabi mo ng kontrata gano'n.
Oo.
Hindi maganda.
Tas siyempre 'di ba meron yung mga customer naman nagkukusa 'yan.
Oo.
Kapag yung hindi pa nga sumasakay sasabihin ang ganda, dagdag ganyan, ganyan.
<laughs> Talaga may dagdag talaga, no?
Oo.
Ngayon, bali ngayon, nakabawi naman kayo sa akin dahil ano kayo, na free ride naman kayo. Siguro, ang ano ko na lang, siguro support na lang sa video para kung sakaling dumami man tayo dito sa ano yung mga free ride, sana tularan tayo na ano,
Sinubscribe na kita kuya. Mm.
one ride, one day, siguro talagang napakalaking tulong na po nito sa mga kababayan natin. Tulad nito ni Mang Michelle, uuwi siya, tatlo anak. Then kahit papaano nakatulong tayo dun sa pamasahe niya sa maliit na bagay. Ayan, may pampasalubong na siya sa chikiting niya.
Salamat.
Anong panawagan niyo sa mga taxi, ma'am?
Ano, sana maging fair kasi alam alam din naman namin yung ano, pero minsan nakakaasar kasi yung gano'n.
<laughs>
Yung bad trip ka na ta's gano'n pa yung bubungad sa'yo.
Tipong pagod ka na nga, na?
Oo. Kaya kami naman nakakaintindi.
Ayan. Ayan, andito na tayo sa ano, sa may, medyo dumilim na dito, nandito tayo sa may ilalim ng Taft Avenue, LRT, Rizal Avenue.
Yun lang. Oo. Medyo lumalalim siya.
Ayan. <coughs> Bali mamaya, Ma'am Michelle, panoorin nyo na lang po itong ano nyo.
Oo.
Kasi iayos natin to.
Oo, ini-edit-edit.
Kasi yung boses medyo kapag ano, usually pagbaba nyo pa lang, gagawin ko na to para, kasi pauwi na rin naman ako. Pa-share na lang ng video natin na para dumami rin yung nakakaalam na may free ride. Ngayon pala mga kabayan, ang gamit nating taxi, uulitin ko lang, ano yung LP Blue Taxi ang gamit natin sa free ride. Araw-araw isa. Friday in, ano bali, Friday, Sabado wala, Linggo nagbibigay pa rin si Kuya. Gawa ng pagsabado kasi talagang napakadalang naman ho ng pasahero. Kahit gustuin man natin na magbigay ng free ride, pero talagang halos wala tayong makuhang isasakay. And may isa shoutout to pala ako dahil yung kanina yung isa nating subscriber nagpa-service papuntang Cebu, hinatid natin sa Terminal 3. Napakalaking tulong po nung inabot nyo sa akin.
Ayan, kuya, ate, magkapatid daw sila. Dahil hindi nila binanggit yung pangalan sa akin, kaya hindi ko na mapapangalanan. Taga Hong Kong. Ano bali, ingat kayo lagi. Ayan, shout out. Isa shout out ko kayo dito kasi hindi nyo nabigay yung pangalan nyo sa akin. Maraming maraming salamat sa binigay nyong konting tulong sa akin. At ingat sa inyo sa pagbiyahe nyo. Nandiyan kayo. Siguro kanina ko pa kayo naihatid, nasa Cebu na kayo. Ayan, tapos Ate Lian ng Australia, shout out uli sa'yo. Maraming salamat sa pagsusuporta mo sa mga video ko, sa pre-ride. And then yung iba kong subscriber, shout out sa inyo lahat. Hindi ko na kayo isa-isahin kasi medyo marami na rin. Ayan, comment lang kayo yung gustong magpa-shout out. Tulad ni ate. Ayan, medyo malapit-lapit na rin si ma'am. Ito, nandito na kami sa may Santa Cruz. Ayan. Ma'am, anong masasabi niyo, ma'am? Medyo malapit-lapit na po tayo, no? Ayan.
Ano, thank you kay kuya at sa kanyang free ride. Maganda yan, ano, tuloy mo lang. Sana ano, dumami pa ang iyong subscribers. Yan.
Ayan. Maraming maraming salamat, ma'am, dahil sana ang hangarin ko lang tularan yung ginagawa ko, nagpagbibigay ng free ride, lalo na yung mga pauwing probinsya. Hindi natin hangarin na na presyohan pa sila gawa ng pauwi na nga sila ng probinsya. Dapat bagkus tulungan pa natin sila. Tulad ng ginagawa ko, talagang sana may gumaya, dumami rin tayo. Alam naman ng lahat na medyo mahirap ang buhay ngayon. Yun lamang mga kababayan, pa-subscribe na lang, ayan, napansin nyo naman siguro sa video ko, iba-iba yung taong sakay natin. Ayan. Ito namang Ma'am Michelle.
Diyan ba yun?
Oo. Anong biyahe nyo po?
Tarlac, Gerona.
Ayan, Tarlac ito.
Yan.
Ngayon din, 5 star pwede rin. Tanong na lang kayo kung alin din ang available. Ayan.
Kano yan?
Nako, wala hong bayad. Nakadeclare po tayo sa free ride. Ayan mga kabayan, si Ma'am Michelle, nag-ano siya, nagtatanong kung magkano.
Kahit yan lang oh, yung ano may.
Nakababa metro pero hindi tayo tatanggap ng bayad kasi nasa free ride po siya ngayon tanghali. 12 to 1, pasok siya.
Ganun ba?
Kaya wala tayong kukunin na bayad kay Ma'am Michelle. Ma'am Michelle, ingat sa biyahe. Good luck.
Kahit ano bang merienda mo?
Hindi po, ma'am.
Free yan?
Kasi parehas lang po yan. Nasa free ride po tayo, ma'am.
Ah, sige.
Ayan.
Thank you.
Pa-share na lang ng video natin mamaya. Sana maraming makapanood sa ingat kayo, ma'am.
Okay. Share ko.
Ayan.
Dito ba yung kuya?
Oo, tanong kayo.
Wala nang ibang bus?
Tatlo yan, marami ito.
Ah, eto pala.
Sige. Ayan, bababa na si Ma'am Michelle. Bye-bye, Ma'am Michelle. Ingat kayo. Ayan, napaka... Ayan, maganda si Ma'am. Ayan. Ayan mga kabayan, bye-bye sa inyo dahil ano, nakababa na rin naman si Ma'am Michelle. Pa-subscribe ng video natin.